Ay, ang cute-cute naman ng baby. Anong pangalan niya?
Abby.
Hello, Abby. How are you? Ang ganda-ganda naman.
Eh ikaw, nasaan ang alaga mo?
Ay, hindi ako yaya.
Ah, pasensya ka na ah. Kala ko kasi.
Hindi, okay lang. Alam mo, mahilig kasi ako sa bata eh. Wala kasi akong anak. Ako nga pala si Malu.
Ako si Rose. Taga dito ka ba sa subdivision? Ngayon lang kita nakita.
Ay, hindi. Galing ako dyan sa isang bahay dyan. Naghahanap kasi sila ng katulong. Eh kaso, pagpunta ko doon, may nakuha na pala silang iba.
Sayang naman. Eh paano ka na niyan ngayon?
Eh, maghahanap na lang ako ng ibang trabaho. Eh ikaw, sino ba ang amo mo?
Diyan ako, kina Mr. and Mrs. Morcilia. Dito lang sila, malapit lang ang bahay.
Ang lalaki ng mga bahay dito, no? Grabe.
Sinabi mo pa. Nako, ang kwarto nga ni ma'am, halos ganun nakalaki ang bahay namin sa probinsya. Ang problema, halos hindi na kami magkakitaan, lalo pat kung kokonti lang kayo.
Ganun ba? Eh, kumusta naman yung tulugan ninyo?
Meron kami sariling quarters, meron kaming sariling banyo, meron kaming sariling kainan.
Talaga? Alam mo, ako yung dati kong amo. Ang laki-laki din ng bahay nila. Kaya lang, yung tulugan ng mga katulong, ang liit. Kaya umalis ako doon eh.
Ay, sa amin malaki. Halos hindi na nga talaga kami nagkikita ng mga amo ko. Si Sir, maga pa lang, umaalis na. Halos sa ating gabi na nga kung dumating. Si Ma'am naman, tagamando lang. Halos hindi na talaga kami nagkikita-kita.
Ah, ganun ba?
Oo.
Ilang kayong katulong sa bahay na yon?
5.
Naku, ang dami niyo pala. Samantalang, iisa lang naman ang baby.
Hindi. Meron pang isang bata sa bahay, si Marco. Anak daw yun ng kapatid ni Sir na namatay. Inampun niya yung bata dahil ulila na nga. Eh, tita na nga ang tawag kay ma'am.
Ah, Rose, pag may bakante naman, isingit mo naman ako dyan, oh. Pwede ba? Ibibigay ko sa'yo yung number ko.
O sige.
Ha? Irekomenda mo ko, ha?
Sige.
Tulungan mo ko. May ballpen ka ba?
Meron ako dito. Ito.
Yes, I think NeoTrade is strong enough to ignite positive feedback on its own. And we can very well choose control for some of our products. And openness for others, right? Arnel, could you supply all the members of the board a complete and updated list of all our products?
Yes, ma'am.
Meeting adjourned.
Very well.
Ria, can you help me with that list?
We'll see you later.
Yeah, sure.
That was a pretty good meeting.
Thanks. Ninong,
Yeah,
may I talk to you in my office, please?
sure.
Thank you.
May problema ba? Is it about Edwin?
No, Ninong.
Well, I must admit that your father was so impressed with Edwin when he was still working with us. But when you got married, he was so worried. Pero kasi, ikaw ang unika iha, wala siyang magawa. At bago namatay ang papa mo, pinagbilin ka niya sa akin. Dahil let's face it, ako lang ang natitira mong kamag-anak na malapit sa'yo. So if there's anything that's bothering you, just let me know. Okay, Iha?
Mm. Come in.
Ma'am, para sa inyo po.
Thank you.
Welcome.
Galing kay Edwin.
Well, what can I say? Okay, Iha, I have to go now.
Okay. Thank you, Ninong.
Anytime. See you.
Okay. Hello?
This is your secret admirer.
Ikaw talaga.
You like the flowers?
Of course I love the flowers.
Yung roses, bribe ko sa'yo yan para pumayag kang makipag-lunch sa akin.
Morning, sir.
Eh, alam ko naman hindi mo matatanggihan. So, paano tayo? Melis, 30 minutes?
Sure.
By the way, mahigpit kong pinagbilin kina Manang Bining at Jess na wag na wag magpapasok ng kahit sino sa bahay. Yung ibang katulong ba sinabihan mo?
Oh. Edwin, what's wrong? This past few days, medyo...
Sweetheart, sa panahon ngayon mahirap na. You can never tell kung anong mangyayari.
Okay.
Malu? Malu! May tawag ka sa telepono.
Ho? Ah, salamat po.
Hello? Sino to?
Malu, si Rose ito.
Oh, Rose!
Uy!
Ay, Rose.
Naku, pasensya ka na ha. Nakatulog kasi itong alaga ko kanina eh.
Naku, hindi okay lang yon. Hello, Abby! Hello! Uy, ano ba yung itinawag mo sa aking sorpresa kanina sa telepono?
Eh, di ba kasi naghahanap ka pa rin ng trabaho? Meron kasi akong kasamahan na aalis. Eh, gusto sana kitang irekomenda kay ma'am. Kaya lang, baka naman mapahiya ako kay Ma'am Cindy.
Nako, Rose, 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 hindi ka mapapahiya sa akin. Sige na, Rose.
Sa bagay, mukha ka namang mabait eh. Sasabihin ko na lang na magkamag-anak tayo.
O sige, talaga? Salamat ah. Ay, good afternoon po, ma'am.
Good afternoon.
Siya po ang ating maluko. Yung sinasabi ko po sa inyong pinsan ko po, ma'am.
Upo muna tayo dito. Upo ka. Alis ang labandera ko next week. Nako, di bale na akong walang cook pero ang labandera importante sa akin yon. Pwede ka na ba magsimula ngayon?
Opo.
2,500 a month ang starting mo. Pero kung gusto ko ang trabaho mo, after 3 months, dadagdagan ko yon.
Paghuhusayan ko po.
Sige, dahil pinsan ka naman ni Rose, hindi na kita hingan ng recommendation o kaya NBI o barangay clearance. Pero Rose, ikaw ang mananagot sa kanya.
Wala po kayong dapat alalahanin, ma'am.
O sige, maiwan ko muna kayo ha. Salamat.
Salamat po, ma'am.
O ayan, tanggap ka na.
Salamat, Rose.
Tago ka ng tago doon eh. Bakit ba mas gusto mo pang kumain doon? Ayaw mo sumalo sa amin.
Okay naman po ako doon eh.
O, nahihiya ka. Mas gusto mo pa doon sa kwarto. Eh, huwag ka mahihiya. Turing mo na rin sariling bahay mo to. Oh, ito na siya.
Malu, halika na dito.
Oh, maupo ka na dyan.
Si ma'am.
Naku, tulog pa. Pag Sabado, tanghali na yung gumigising.
Isa pa, isa pa.
Hoy, Didoy! Pakibigay nga to sa guard. Kayo naman, oh, ang aga-aga naglalampungan na kayo. Pambira kayo.
Ano naman? Naku, hindi ka na nasanay dyan.
Uy, Didoy, bumalik ka rito,
Eh, talaga naman parang tukoy ang mga yan eh.
Oh, Kunin mo itong pinakamalaking daing para sa iyo yan.
Laging magkadikit.
Huwag kang sasala sa almusal, ha?
Manang, good morning.
Ay!
Ay, sir, good morning po. Hi, sir.
Sir.
Good morning.
Nakakagulat naman kayo, sir.
Hi,
Ba't ang aga niyong gumising?
Pupunta ako Cebu, alas 8 ang flight ko.
Ay, eh sir, mga ilang araw naman po ba kayo doon?
Mga tatlo lang.
Magbre-breakfast kayo, sir?
Sa aeroplano na siguro.
Manong, ulitin ko lang, huwag mong lalagyan ng Betsy ng pagkain ko. Nahilo kahapon dun sa niluto mong pakbet.
Ay, sorry, sir. Hayaan niyo tatandaan ko. Hindi na ho mauulit, sir.
Okay.
Bye,
Bye,
Sige.
sir!
Goodbye.
Ingat! Sir, bye!
Sir, bye! Hoy, susumbong kita kay Didoy!
Che! Inggit ka lang.
Check ka rin. Halatang halata namang may gusto ka kay sir, ano? Hoy, kilabutan ka nga.
Umagang-umaga, tumigil nga kayo.
Marco, anak. Naglalaro ka bola? Sige, laro tayo, ha?
Opo.
Catch mo, ha? Oh. Ay, ang galing mo, ha? Ang galing mo. Tingnan. Ang galing. Gusto mo maging basketball player paglaki mo? Ha?
Piloto po.
Ay, gusto mo magpalipad ng eroplano?
Opo.
Eh, talaga?
Opo.
Hindi mo ba ako naalala, anak?
Hindi po.
Hindi. Tignan mo ako mabuti. Tignan mo kung maalala mo ko. Alam mo, meron akong maibibigay sa iyo. Ha?
Sige po.
Maglaro ka muna, ha? Sandali lang, anak, ha? Anak, naalala mo to? Ha? Paborito mo to ng baby ka. Tingnan mo.
Thank you po, tita. Ano po inyong pangalan?
Malu?
Ako, nanay.
Malu?
Ma'am?
Oh, Marco! Anong ginagawa mo dito at ba't mo naman iniistorbo si Yaya? Doon ka na lang sa garden maglaro, pwede?
Opo.
Thank you. Malu?
Ma'am?
Malu, plansyahin mo ulit itong shirt ng sir mo, ah. Maselan kasi yun sa cuffs at saka sa collar niya. Ayaw niya na may kahit konting kulubot. Magagawa mo ba yon?
Opo, ma'am.
Ayan. Tapos balik mo na lang yan sa cabinet niya.
Opo.
O, sige.